Hello guys! Welcome back sa aking channel, Neneng Cel. For today's video po ay maglilinis tayo ng atay ng manok. Ayan po, medyo frozen pa siya ng konti. Pero mas maganda nga yan linisan kung medyo frozen siya. Ayan po ang aking kaibigan, yung kasama ko dyan. Kukunin natin yung puti. Kukunin ko yung puti ng ano, ng atay. Eh hindi, yung ano ba yung tawag sa ano, sa heart, sa puso ng manok. Kukunin natin yung puti niya kasi sa loob ay meron siyang dugo na nabuo. So kailangan natin tanggalin yan. Kinukuha ko yung dugo at saka kinukuha ko yung puti para ang taba. Hindi kasi namin yan niluluto. Ayan na po yung dugo na namuo. Namuo sa loob ng heart ng manok. Ayan na po siya guys. Malinis na. So i-separate natin yan. Tuloy lang po ang paglilinis hanggang sa maubos natin yung ano, yung atay at saka yung puso ng manok, heart ng manok. Ayan. Tuloy-tuloy lang po ang paglilinis hanggang sa maubos yan. Yung iba kasing atay ay ano, malalaki kaya hinihiwa ko sila. Yung iba mabilog, maano pa, mabuo pa, kaya hinihiwa ko sila sa gitna. Kasi pag ano, pag nasa gitna, mayroon ka pang makita na mga dugo-dugo dyan na ano, natuyo. Ayan na po siya guys, natapos na nating maglinis ng atay. Ayan na po, ready to cook na. Ayan na po, ayan lang po ang masishare ko sa inyo, mga kanining. For today's video, don't forget to subscribe, Neneng Cel, and of course, click the notification bell para updated kayo lagi. Bye-bye!
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.